Inabot kami ng ulan. Namamayong po kami lahat. Tingnan niyo naman, oh, ulan. Kanya-kanyang payong. Ay, agwas. Kawawa naman kami. Inabot kami ng ulan. Itong mga awardee. Yes, thank you. Mga awardee. Ate Romy, Ate Angie.
Thank you.
Shuttle tayo.
Oo, tara. Shuttle tayo. Tara na.
Oh, let's go, let's go. Ulan, ulan, ulan. So, ayan na naman. Para kami binabagyo. Katapos ng anniversary. Kita nyo naman. Yung nasa likod namin. So, ayan, kitang-kita nyo naman. Denso ten. Inulan kami, anniversary. thirty-two anniversary ng Denso ten. So, ayan, lakas ng ulan, no? Kita nyo, natutuloy yung payong. Grabe. So, nanap namin shuttle. Basa ang shoes. Pati medyas. So, ayan, pila-pila. Kung kailan naman tapos na yung anniversary, saka naman siya umulan. So, doon tayo. Wala shuttle tayo?
Tayo na, shuttle ka ba? Hindi ko alam kung saan eh.
Di ba na ako? So, ayan, kagulo, wala shuttle. Saan ang shuttle?
Saan ba siya?
Tagaytay.
Ay, nandyan pa yun. Papunta na yung mga shuttle.
Halika na, duwawa! Kasi masikip doon, no? So, ayan, katatapos na anniversary, kagulo. <laughs> Kakatawa yung mga tao, oh. Dami, oh, kagulo. <laughs> Kanya-kanya, sinusukob sa ano, eh, oh. Hi, Kuya Julian.
Kamusta, Ate Lala?
Kapugi naman ni Kuya Julian, no?
Siyempre, lagi.
Talaga. O, Ate Annalyn, paano ba yan? Ulan-ulan tayo. Saya, kita niyo ng mga empleyado, oh. <laughs> Ang sasaya, di ba? Kahit naulan. Ayan, pila-pila. Sige, pila-pila. Hindi na alala ko na sa shuttle ng Tagaytay, kaya dito muna kami.
Kaya, Ate Lala!
So, ayan, oh, Miss Jeneline, oh. Yan na.
May pag-ganon ka. Naka-live ka ba? Bruha ka.
Hindi. Kasi uh, mahina signal, kaya hindi ako nag-live. So, ayan, kita-kita niyo naman umuulan. Oh, pila-pila.
Nagkapera ka na ba? Ano pala shuttle? Ayan na si Pastor.
Oh, lakad na kayo.
Vlogger yan. Vlogger. Ah, vlogger ba? Ayan si Pastor. Where are you, Pastor? Tara na, guys!
O, lakad na, guys! Go! Yan na yung shuttle nyo, si Pastor.
Marinig daw! Ano? Bar barker. Marinig, marinig.
<laughs> So, yan. Okay, hanapin ko na yung shuttle namin. Bye! Sal! Let's go, saan tayo pupunta? Meron sa kubo. Ayan ang kubo namin, no. Doon tayo sa thank you, ano? Thank you doon, sa kabila. Oh, sa kabila tayo.
Narinig na yan, narinig.
Excuse me po, makikiraan. Dito lang kami sa kabilang kubo. So, ayan, pupunta kami dito sa kabilang kubo. Kita niyo naman, oh, lakas ng ulan. Ang dami niya. <laughs> Ang saya-saya. Ayun, oh. Dito kami sa kubo. Ay, sarado!
Ha?
Sarado yung kubo.
Ah, kala ko yung daan.
Bayan, ba't sinarado to? Ngayon, wala pala tayo.
Doon kami.
Dito na lang tayo sa hagdan.
Saan tayo?
O sige, dyan lang tayo sa may ano.
Sa puno.
Sa puno. Diyan!
Wala pa, doon tayo. Uy, nababasa.
Dito tayo doon sa ano? Sa guardhouse. So, yan na. Inabot-abot na ng ulan. O M G. Ay, naku, ulan.
Wala din naman tayo silungan.
Sir, shuttle namin.